Marami kang pinuhunan para sa iyong pag-aaral at marami ang nag-invest sa iyo. Ang mundo ay kailangan ng iyong mga talento at kailangan nila ito ngayon. Kailangan tayo ng mga kabataan tulad mo. Kaya kailangan mong ibigay ang lahat ng iyong makakaya. Kung ito man ay iyong oras, talento, dasal o yaman, hindi mo maiaabot sa langit ang mga bagay na meron ka. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ang gagawin mo sa kung anong meron ka? Hindi ko sinasabi kung gaano karami ang meron ka. Ang mahalaga ay kung ano ang gagawin mo gamit ang iyong mga kakayahan. Minsan kailangan mo ring matutong mabigo ng malaki. Ang bawat araw ay bagong simula ng iyong buhay at maaaring matakot ka. Bagong mundo ito at minsan ito ay mahirap, pero isang beses ka lang mabubuhay. Kaya gawin mo ang mga bagay na gusto mo. Huwag matakot na sumubok kahit magkamali ka. Tandaan mo, ang mga pangarap na walang layunin ay pangarap lang at nagdudulot ng pagkabigo. Kaya mag-set ka ng mga layunin, mga layunin sa buhay, taon-taon, buwan-buwan at araw-araw. Magbigay ka sa sarili mo ng layunin araw-araw, kahit gaano ito kasimple. Magtrabaho ka ng mabuti araw-araw at planuhin ito. Huwag mong isipin na kung mas marami kang ginagawa, ibig sabihin marami ka ring nagagawa. Huwag mong iisipin na ang paggalaw ay pag-usad. Tuloy lang sa pag-unlad at magpatuloy sa pagkakaroon ng mga layunin. Walang saysay ang buhay kung hindi ka nagtatangkang magkamali. Sinabi ni Nelson Mandela, walang passion sa pagiging maliit at pagtanggap sa buhay na hindi mo kayang makamtan. Maraming nagsasabi na kailangan mong maghanda para sa oras ng pagkatalo. Pero para sa akin, mas mabuti na hindi umasa sa kahit anong bagay maliban sa iyong pananampalataya. Nais kong sumubok at makita kung ano ang mangyayari. Halimbawa, si Reggie Jackson ay nakatanggap ng maraming pagkatalo sa baseball, pero ang mga tao ay naaalala ang kanyang mga panalo. O si Thomas Edison na nagkaroon ng 1,000 na nabigong eksperimento bago niya natagpuan ang tamang ilaw. Ang bawat pagkakamali ay isang hakbang patungo sa tagumpay. Kailangan mong sumubok, huwag matakot sa pagkatalo at huwag tumigil sa pagsubok. Sa huli, makakahanap ka ng pagkakataon. Huwag mong hayaang dumami ang mga bagay na hindi mo ginawa habang nabubuhay ka. Huwag kalimutang magpasalamat sa lahat ng biyaya at tulong na natamo mo. Magpasalamat ka sa lahat ng bagay na mayroon ka at sa lahat ng mangyayari pa. Ang tunay na pagnanasa sa puso mo ay patunay na ito ay para sa iyo. Magtrabaho ka ng mabuti at kapag natamo mo na, tulungan mo rin ang iba. Huwag lang maghangad na kumita, maghangad kang makagawa ng pagbabago.